Ito sa iba pang balita naman, nababahala raw yung karamihan ng mga Pilipino sa patuloy ho na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. May balita live si JP Soriano. JP?
Connie, mga kapuso, base po sa survey ng Pulse Asia, pangunahing concern pa rin o yung inaalala ng mga Pilipino yung pagkontrol ng gobyerno sa mabilis na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado o yung inflation. At sa ulat nga ng Bayan Survey na ginawa nitong September 10 hanggang 14, 74% o 74% ng mga Pilipino ang nagpahayag ng pagkabahala sa pagkontrol sa pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Tila hindi na nga raw po ito nagbago sa June 2023 edition ng kaparehong survey. Kaya tinanong po namin ang mga namamalengke rito sa Mega Q-Mart sa Quezon City kung pareho rin ba ang saloobin nila rito. Pakinggan po natin yung pahayag ng ilang mamimiling nakausap natin na nagsabing stress na raw sila sa kakaisip ng mataas na presyo ng pangunahing bilihin sa merkado.
Hindi ka na maganda, lalo ka pang papangit. Bakit? Eh, siyempre, stress ka eh. Sino ba magaganda ng stress, di ba? Oo, kaya nga, ang hirap-hirap. Mahal-mahal na ng bilihin, tapos yung kita mo, yung kawawa talaga yung mga nagsasahod ng minimum.
Ganun nga nag-iisip ako kung magbabago ba ang presyo. Parang hindi natin nagbabago.
Sana wag nang tumaas na hindi na maulit yung dati na nagbebenta kami ng lugi.
At mga kapuso, matapos nga pong i-lift yung price cap sa bigas o yung pagkontrol ng gobyerno sa presyo ng pagbebenta ng bigas, makibalita tayo sa ilang mga rice retailer dito sa Quezon City. Kakasama po natin ngayon si Sir Christian Sara. Sir, good morning po, good afternoon po. Tanong ko lang po, binawi na po kasi ng gobyerno yung price cap. Ibig sabihin, mabebenta nyo na ulit yung bigas sa gusto nyong presyo. Ano pong reaksyon nyo rito, Sir Ian?
Okay lang yung bawiin ng ano kasi para sa amin hindi naman kami masyadong apektado na ngayon. Dahil may mababa naman nakukuha na nga sa pang bababa, 45. Mababa na yung nakukuha namin din eh. Kumbaga hindi naman nalulugi na. Kaya para sa akin, okay din tanggalin kasi ano naman eh, ang bigas naman hindi na siguro tataas na katulad dati.
Okay, so good news po yun, syempre sa inyo.
Okay, sa amin good news yun. Ang pagbaba ng pamili sa kinukuha namin ng mga bigas doon, ay malaking bagay din yun dahil meron kami mababang presyo.
Okay. Okay.
Kumbaga, tama lang yung bumaba yung kinukuha.
Alright. Salamat po, Sir Ian. Narinig niyo yung pulso ng mga kababayan natin. At yan muna ang latest. Balik muna sa inyo, Raffy at Connie.
Maraming salamat, JP Soriano.
BalitaKo, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa BalitaKo tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.